Pagpabilin sa maayong panglawas ang usa sa mga adbokasiya sa brigada, rason nga padayon kining gapahigayon ng mga aktibidad nga sama na lamang sa Brigada Zumba. Nihataw ang mga residente ug mga Zumba enthusiast sa Phase A Habitat Site Purok eight, Barangay Mabuhay, GenSan. Human nga gisulong sila sa Brigada Media Group alang sa pagpahigayon sa maong aktibidad. Batanon ingon man mga idaran na enjoy sa maong aktibidad.
Gani man, daghan kayong salamat sa amoang purok officials sa pagmugna sa kaning Zumba kay nadasig tanan.
Ay, lipay jud kaayo mi, ma'am ba, kay naa mo diri abot kay sa ingani nga activity namo naa jud mo.
Mapasalamaton usab ang mga opisyal sa maong lugar mahitungod nakisabay ang brigada sa ilang Zumba sayahan nga matag adlaw Sabado.
We're so happy and we're surprised gid mi sa brigada, you know, sa na nag-visit din eh. Thank you so much. Uh, singot at the same time, it's fun, really fun.
Human makapasingot, nakadawat usab og mga cash prizes ug Brigada Healthline products ang mga partisipante.
Ah, unang-una, salamat kayo. Salamat sa opportunity ug salamat sa Brigada ah, Group nga nibisita dinhi sa among bayanihan, ah, sa among Zumba Sayahan matag Sabado. five hundred pesos. Okay kayo, salamat.
Angayang atangan ang sunod nga barangay nga sulungon sa brigada alang sa pagpahigayon ng mga kalingawan og Brigada Zumba. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.